Hello guys, maraming nagtatanong sa akin kung paano daw ba yung poop and pee training. Alam niyo guys, ang mga aso instinctually, kung saan yung siya kagad unang dinala, doon kagad unang iihiyan tsaka dudumi. So yun yung poop training. Bakit ba yung aso na dudumi sa loob ng bahay tsaka sa kulungan? Kasi nga po, wala silang time, wala silang routine. Kailangan aaralin niyo yung body clock din ng dog. Usually, pagkatapos kumain, dudumi. O kaya, pag nakainom ng tubig, ilang minuto, iihiyan. So, aabangan niyo yun para dumumi at umihi. Kaya dapat guys, bibigyan niyo ng routine yung aso niyo. Kung wala kayong routine, hindi talaga masanay ng poop and pee training yan. So tingnan niyo to si Milka Pop. Panoorin natin kung paano siya dudumi tsaka iihi. Go, buddy! Good girl! Good girl! So yun guys, kung napansin nyo, diba? Ganyan yung training dyan. Kailangan lagi kayong may routine. Iihi. Usually, pagkatapos umihi niyan, dudumi. Pero baka humaba yung video at magantay tayo ng matagal. Maraming maraming salamat po. Sana guys, may natutunan naman kayo dito. Again, ako po si Tristan Huertas. Kami po ang Milo and Friends. Gusto niyo po ba magpa-train ng aso? Meron po kaming dog boarding. Dito po sa bahay namin tinitrain for 25 days yung aso. Meron din po kaming home service training. Kami po pupunta sa bahay ninyo para i-train po ang aso ninyo. At lastly, pwede niyo po kaming i-message sa aking personal FB kay Tristan Huertas po. At ito po ang aming number, 0916-449-7574. We are located in Antipolo City. Maraming salamat po. Again, this is Tristan Huertas.